Pras, sarap ba yung kamatis? <laughs> Kumakain talaga siya, oh.
Gusto gusto yung kamatis.
Oy, ang galing naman ng batang ito. Kumakain talaga ng kamatis, oh. Ayan, oh. Pras! Pras, Pras! Uy, saan ka nagpunta? Ay, naglakad na. <laughs>
Di ba pamaano ng bola yung bata?
Ayan, oh. Ito yung mga kamatis.
Samuel, matuto ka niyan.
Gaano katagal ito mahihinog, te?
Ah, yun lang ang hindi ko alam. Basta, pero araw-araw may na, nahihinog.
Mm, mm, mm.
Mm.
Araw-araw.
Oo, lalo ah, pag andun sa ano, greenhouse.
Mm. Gaano kalaki yung taniman nyo nito?
Uh, konti lang, mga two hundred square, oo, two hundred plus ata yun.
Meters? one hundred square meters? Mm-mm.
Kasi naka-greenhouse.
Mm-mm.
Ano, ng kwan, ah, D A.
Ah, sa D A yun. D A ang may-ari.
Uh, oo.
Tapos pinapagamit.
Mm, pinaano sa amin. Kasi ano sana yun, pang strawberry ah, runners production sana.
Mm-mm.
Pero hindi naman pwede na ano, ah, laging strawberry.
Mm-mm.
Kaya nag-ano kami ng kwan, ah, gulay.
Papaluin na niya yung
Parang crop rotation, no?
Oo, nag-crop rotation kami.
Mm-mm.
Kaya tinaniman namin ng kwan.
Iba-iba, oo. Maganda nga yun.
Oh, first time namin lang nagtanim ng kwan, ganito.
Kamatis. Mm-mm.
Oo, sinubukan lang.
Ano-ano yung mga karaniwan yung tinatanim?
Broccoli, ah, pipino, ganon.
Ah, broccoli. Ngayon, wala kang available na broccoli?
Wala na na. Nabinta na sa kwan.
Ah, nabenta na.
Oo.
Hmm, kamatis.
Mm.
Madami rin pala, no? Tapos araw-araw sila nahihinog.
Mm-mm.
Meron pala nito.
Para palitan na din.
Oo. Ano naman itatanim niyo pagkatapos ng kamatis?
Ah, siguro Broccoli na.
Broccoli na uli.
Oo.
Broccoli, pipino, cauliflower. Nag-aano rin kayo?
Oo, meron namang cauliflower.
Mahirap ba buhayin yun?
Pero, hindi naman, ma'am.
Hmm.
Meron noon, meron akong tinanim sa mga paso. Pwede naman.
Mm-mm.
Diyan.
Uy, <laughs> hindi ito pwede kainin, ah. <laughs> Ayan, oh. Kulay green pa yan, Pras.